This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang gabi, my dear brothers and sisters. Kumusta po kayo? And welcome po sa ating programa na ang Come Follow Me Philippines. Ngayong araw na ito, matutunan natin ang isang mahalagang bagay. Paano natin masisigurong si Jesucristo ang sentro ng tahanan natin, kahit hindi perpekto ang pamilya natin? My dear brothers and sisters, kumusta kayo? Angkop po sa ating pag-usapan ngayon ang Doktrina at mga Tipan, Section 68, verses 25 hanggang 31. Makakatulong ako na ituon ang aking tahanan kay Jesucristo. Sa Doktrina at mga Tipan, Section 68, verses 25 hanggang 31, hinikayat tayo ng ating Ama sa Langit na ituro sa tahanan ang mga alituntunin ni Jesucristo. Tulad ng pagsisisi, pananampalataya, binyag, Espiritu Santo, at panalangin. Hindi mo kailangang maging magulang para magsimula. Ikaw mismo, sa iyong simpleng halimbawa, ay maaaring maging inspirasyon. Sa panahon ngayon, kung saan halos lahat ay abala, na tila nawawala ang direksyon ng maraming kabataan, napakahalaga na may tahanang umaakay pabalik kay Kristo. Halimbawa, tulad ni Alma, na tinuruan ng kanyang ama tungkol sa pagbabayad sala. Ikaw rin ay maaaring tumulong sa kapamilya mong muling madama ang kapayapaan sa pamamagitan ng pagsisisi. Sa simpleng panalangin, pag-aaral ng banal na kasulatan o pagtuturo ng kabutihan, unti-unting nabubuo ang isang kulturang espiritual. Tayo'y hikayatin na kahit paunti-unti, gawin ang ating bahagi. Kapag ginagawa natin ito, pinapatibay natin ang pundasyon ng ating tahanan. Isang tahanang kayang tumayo sa gitna ng bagyo. Alam ko na kapag inilagay natin si Jesucristo sa sentro ng ating buhay at tahanan, mararamdaman natin ang gabay, kapayapaan at pag-ibig mula sa Ama natin sa langit. Hindi man madali ang lahat, pero sa Kanya, lahat ay posible.
My dear brothers and sisters, magandang araw sa ating lahat. Magandang gabi na po. Ako po'y natutuwa na dito po uli ako ngayon. Malakas, galing lang po ako sa may lagnat or trangkaso. Nabuti na lang po ay hindi naman po lumala and tayo po'y nakapaglingkod muli. Yung ating boses po medyo namamalat pa, no? Alam niyo po, gusto ko lang pong i-share yung karanasan ko nung araw na ito. Yung mga weeks na ito. Yung nakaraan po, okay lang kasi ibig ko pong sabihin, okay lang po na yung time natin dahil wala pa pong pasok, parang bakasyon. Nang pumasok na po yung pasukan dahil po marami na pong tawag doon, inihahanda, nagkaroon na po ng busy na schedule. Ayun po, kanina nakauwi ako mga 6 o'clock na dito sa bahay. Habang nagta-travel po ako, sabi ko sa sarili ko, at after na examination, siyempre hindi po tayo sanay, di ba? Okay lang yung mga fresh graduate, yung talagang may maganda yung pundasyon. Eh, sa atin po, iba yung tinuturo ko, iba din yung examination sa school, no? Entrance exam. So, mabilisan po yung exam. After po nun, umuwi ako, medyo traffic, tapos sa mga 2 oras, yung mahigit, yung travel, galing from school papunta sa amin. Sakay po ako ng bus. Sabi ko sa sarili ko na ano, kaya ko pa ba? Sabi ko sa sarili ko. Alam niyo po, yung pumasok sa isip ko is yung paglilingkod sa Panginoon. Yun po yung tumatak talaga sa isip ko. Sabi sa isip ko, you cannot serve two masters at the same time. Sabi ganon. Parating po binabalik sa isip ko yun. Tapos sabi ko po sa sarili ko na nanalangin po ako. Sabi ko habang nakasakay sa bus, sabi ko, God, bigyan niyo po ako ng lakas at masaganang pangangatawan, healthy po na pangangatawan. Para po na makapaglingkod pa po ako sa inyo at makapaglingkod pa ng mahabang-mahabang panahon. And sabi ko po, lahat pong ito ginagawa ko po para sa inyo, para sa pamilya ko. Yun yung bumubuhay sa akin, nagbibigay pag-asa sa akin. Alam niyo po, my dear brothers and sisters, kami po ng wife ko, tinawag po kami, yung call po namin is family services. Kami po yung magtuturo at mag-orient sa mga leaders para po mag-organize ng facilitators para po na mag-start ng klase tungkol po sa family services. Iba't iba po yun, like sa depression, anxiety, mga same-sex marriage na problema, yung mga emotional and mental na problema po natin. So, Hindi, never ko pong narinig sa wife ko na kaya mo pa ba? Kasi alam niya po na kaya po <laughs> namin. Yung ano lang po dito, pag hindi kaya magpahinga, <laughs> yun parang ganun po. And then go naman. Kaya sabi ko, balang araw, sabi ko habang tumitingin po ako sa labas ng ko sa bintana, siyempre sa window ng bus, no? Sabi ko balang araw, darating yung panahon na hindi ko na poproblemahin yung bang mapoprovide ko yung needs ng family ko. Darating talaga yung panahon na hindi na dalawa yung trabaho ko, nagpapa-part-time pa ako, kundi kahit isa lang, kaya na masustain yung family ko. Ayun sabi ko po sa sarili ko. And sabi ko sa Panginoon na bigyan niyo po ako ng lakas. And yun po, pag-uwi ko po sa bahay, napakaganda kasi sabay po kaming kumain ng pamilya ko. Sabi ko, ayokong kumuha ng part-time job na makakaapekto ng alas 6 papuntang gabi. Kasi gusto ko po na makasama yung pamilya ko. Darating yung panahon, yung mga anak ko lalaki. Siyempre kayo yung anak ko, nasa, ano na po sila eh. Meron na po akong grade 7. Darating yung panahon na magka-college na sila, pupunta, halimbawa. And then, makapag-aral sila, halimbawa, hindi na kami magkasama. At least, no, sa mga panahong yon, nagkasama kami. And masaya po ako dahil sa opportunity na po na kahit po na ganong busy sa buhay, pagdating po ng hapon, magkakasama po yung pamilya. Kaya po yung maganda yung topic natin ngayon, eh, no? Kung nakabukod ba tayo kay Jesucristo. Kaya nagbahagi po ako ng kwento ng buhay ko ngayon. Kasi gusto ko pong sabihin sa inyo na hindi lang po kayo nag-iisa sa mga thoughts na pumapasok sa isip na, eh di unahan mo yung trabaho, unahin mo yung ganito, unahin mo yung ganyan, isantabi mo naman yung church kasi maintindihan ka naman ng simbahan. Kasi unahin natin yung financial, ganun. Pero nasa choices natin eh. Pwede tayong magpili na hindi. Unahin ko yung Panginoon because hindi niya ako pababayaan. Naniniwala po ako dun. Hindi niya tayo pababayaan. Kasi pag kahit na unahin natin yung mga, sa akin lang po yung mga bagay ng mundo, wala namang pipigil sa atin kung gusto natin eh. Walang leader ng simbahan sabihin bawal yan, hindi yan pwede. May kalayaan po tayo na pumili. Pero para po sa akin, sa experience ko, kahit na isa, dalawa lang ginagawa natin, parang feel natin nakakapagod. Feel natin di tayo fulfilled. Parang isa, isa lang yung trabaho ko, di na ako nakapagsimba lahat-lahat. Pero bakit nakakapagod? Bakit pagod na pagod ako? Pero pag andun tayo sa simbahan na parang wala tayong time, buong araw ng Sunday at Saturday, andun tayo kasi sa mga meetings, no, sa mga callings natin. Pagdating ng Monday, family evening pa. Pagdating ng, di ba? Napakaraming gawain, pero pagdating sa Panginoon na ginagawa natin yun, pagdating ng Sunday, fulfilled tayo. Parang, bakit God, malakas pa rin ako? Bakit hindi ako nagkakasakit?
Kasi nakasentro po yung ating atensyon sa ating paggawa ng mabuti at paglilingkod sa ating Ama sa Langit. Sinabi niya po sa Joshua chapter 24 verse 15, "Ngunit tungkol sa akin at sa aking kasambahan ay maglilingkod kami sa Panginoon." Ito yung gustong-gustong verse ko po. For me and my family, we will serve the Lord. Sabi ko nga po, hindi na ba ako perpekto? Marami po akong pagkukulang sa buhay. Pero hindi po yun basihan at sukatan na hindi po tayo maglingkod sa Diyos. Personal nating problema yan. Sooner or later, mariresolve natin. Pero huwag nang kalimutan na maglingkod tayo in spite sa mga kahinaan natin. Maglingkod tayo kasi wala namang perpektong tao. Kaya, napakaganda po na maglingkod, no, ating sambahayan. Basta iba yung end, pag end of the line, pagod nga tayo, iba pa. Pero satisfied po tayo at fulfilled yung pakiramdam. Spiritually, lahat ng aspeto. Tutulungan niya tayo kasi buhay sila eh. Buhay ang ating Ama sa Langit, buhay ang ating Panginoong Jesucristo. Tutulungan nila tayo, they lived. Kung naniniwala po tayo at nagsasampalataya po tayo na buhay talaga sila, hindi po nila tayo pababayaan. Sabi nga po sa Proverbs chapter 3 verse 6, 5 to 6, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at ituturo niya ang iyong mga landas. Dito po sa Proverbs sinabi nga, no, tiwala ka sa Panginoon dahil buhay sila. They live. Yung po binabalik-balik ko, na God, tulungan mo ako sa unbelief ko. Minsan hindi ako naniniwala sa'yo. Parang feeling ko hindi ka totoo. Tulungan mo ako. Yung maliit ko na faith, nag-wave, tulungan mo ako at palakasin to. Dahil buhay kayo eh. Dahil buhay kayo, alam ko, nakikinig kayo. Kasi ipiprepare ng Panginoon yung landas natin. Naniniwala ako doon. Hindi pa natin lubos maintindihan ngayon. Pero alam ko balang araw, maintindihan natin. Ako po ito sa isa sa mga dream ko po sa buhay. Sabi ko, sana balang araw makapaglibot ako. Sabi kong ganon. Makapagbahagi ako ng salita ng Diyos sa bawat stake, sa mga branch. At makilala ko rin po kayo kung saan mo po kayo nakatira. Even though po na bago lang po yung channel natin, and dahil po na ito po'y gawain ng Panginoon, minsan po hindi lahat eh na gustong makinig, di ba? Pero naniniwala ako sooner or later na babalik din tayo sa Panginoon sa pakikinig sa Kanya. Alam ko po na mahal tayo ng ating Ama sa Langit. Gusto niya po pagpalain yung buhay natin. Habang nandito pa po kayo nakikinig, gusto ko pong sabihin sa iyo, pagpalain po kayo. Pagpalain yung pamilya niyo. Dahil hindi po kayo nagsawa na makinig sa salita ng Diyos. Yung ginagawa ko pong ito, ito po yung aking debosyon, aking commitment sa Kanya. When I said na God, I think the rest of my life gagawin ko to habang kaya.
And sabi ko sa kanya na ito po yung paraan ay maibalik ko, maisuklian ko po kahit paano yung mga ginawa mo sa akin. Na pagbabayad sala sa mga kasalanang nagawa ko at nagagawa ko araw-araw. Alam ko na mahal tayo ng ating Ama sa Langit. Iniiwan ko sa inyo yung blessing ng ating Panginoong Jesucristo, ng ating Ama sa Langit, na magkakaroon po kayo ng good health. And ano mo po yung hinihiling niyo sa Panginoon, na ito po ay righteous at tama, at ibibigay niya po sa inyo. Manalig lang po kayo. Hindi man po ngayon, hindi man po bukas, at tamang panahon, sa tamang oras, ibibigay po yon ng ating Ama sa Langit. Ito po yung aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.